Ay, lahat ng gulay na?
Isang baso, siyempre taklob yung laman.
Hindi. Baka wala pa sa pagkabit.
Oh.
Alapat lang.
Doon na ilalagay.
Mm.
Ha?
Yung babae pa niya, sa babae ko.
Saan? Sa Sa
Alak, binubuhos.
Binubuhos saan?
Repolyo yung dyan eh.
Kaya ano, sa ano? Lagi ko binubuhos sa sahig.
Itong, ano ba to?
Pagdating ngayon,
Ano yan? Ay, hindi. Hindi. Kasama ng repolyo yan.
dito, kaya binubuhos.
Diba?
Oh.
Basa ako. Hindi ko muna pinansin. Ay, kwento. Tinitignan ko lang. Ay, siya yun. Last pa. <laughs> What's up? Yaba. Kaya, mga siguro mga apat na ikot.
Ulit.
Basang-basa pa ako. Kaya, pinaisahan ko ba? Tapos, pag-shot niya, ay, uwi na ako. Ay, bakit? Pabalik lang ang tsinelas, basang-basa rin pa ako. <laughs> Tapos ako tinuro. Ito kanina ko pa. <laughs> Ang daya mo. Hindi rin ng style. Buti sana kung walang pasa kasi eh ako naman, yung hilig ko yung nakatuwid yung pasa sa ilalim. Tapos bayan yun. Basang-basa yung pa ako.
Dapat hindi na, sa paa na lang niya binubuhos.
Kaya nga.
Yung, kasi pag ginano mo, wala yung pa eh. Hindi to. Kunyari, antay ka na.
May sounds kasi, kaya malakas yung may sounds.
Ah, sabagay.
Okay.
Kuya John John, nang dadayo ng tagay yun eh.
Sino?
Kuya John John. Diba, patatagayin niya. Ha? Kasi nga dapat, diba? Stay lang niya, magkwento muna kayo. Magkwento muna. Tapos, okay na, Ki. Sabi Kuya Bing,
Bingo sa pa yun. Madaya yun.
wala na talaga.
Umaagwat yun eh. Pag yung bisot na tinatarget ko lang lagi siya. Pag minsan, dahil kong madaya eh. Dahil shot siya. Tapos shot siya kasunod. Dinasa ng baso.
Ulit.
Sabi ko, kwentuhan. Ano, dahil na kwentuhan. Okay siya oh. <laughs> Yung bibiglang ko. Sa kanya naman. Ilan lang ba tayo mainom? <laughs> Ilan lang tayo dyan? Lima lang. Oh, huwag siyang ikot. <laughs> Meron sa si ano, nung bago si Betbet, eh, nakailang alis yun. <laughs> Pahinga ng pahinga eh. But,
Hindi ako meron nun eh.
uminom ka ng gabi. Lasing na kami.
Dumat. Ngayon,
Oo.
oh, Kailan ba yung kinuha kami tatlo?
Ang ganda ng pinagsimingan nila before, no?
Tatlo kami ni Kuya AC. Saan ni Kuya Bing? Kaya ako sumabay ako sa inyo eh. Sumabay ako sa inyo dahil nakakaya mo kay Casey. Mga ganun ni Kuya AC. Sabi niya, di ano, binaba niya konti. Tapos yun, kwentuhan na, kwento niya pamilya niya. <laughs> O, sa'yo na to, Casey. Okay ka ba? Dalawa kami ganun eh. Kuya AC, sabi ko, sa'yo na Kuya AC, eh, bakit? Kaya ako naubo eh. Dahil sinat ko eh. Kasi ko lang kaya ano, nakadama ko sa kanito lang pamilya mo, shatin mo yan.
<laughs>
Madaya.
Ay, hindi pwede eh, no?
Pero yari siya kay Tito Chris, pangalan ni Tito Chris, hindi siya pangalan.
Oo. Eh, uwi ka pala eh. <laughs> Uwi ka pala eh. Bilis na po.
Hindi, sinusubukan ko lang kayo. Kasi baka dinadaya niyo ako eh. <laughs>
Naiinip nga ako eh.
Ha?
Panis na.
Ay, siya nga yan. Wala pa si Kuya Mat nang binili yan eh.
Ano mo kinakain yung ano, cereal?
Cereals? Hindi ko, akala ko wala na eh.
Ito, lagay dito.
Tanga.
Talaga. Lipat mo dito.
Ayun.
Okay na. Lipat. Cereal. Ayan. Ayan, Coco Crunch ko pala.
Ay, lipat. Kaya nga.
Kaya ako pala nanalaba eh. <laughs> Coco Crunch ko eh.
Dito, meron. Giniling.
Sabi ko sa'yo.
Kala ko giniling na.
Sabi ko sa'yo.
Sabi, paano may parang may history yata ng gigiling ko? Ha?
Lahat ng ulam kasi may giniling.
Alat?
Seafood, may giniling. Siniling giniling to eh. Hindi kasi gumiling ito. <laughs> Pag pumapasok na sa bus yan, di ba, magpapan siya ng card. Gaganon pa sa pool yan, no? <laughs> Pag gano'n, di ba habang nga yata yung tumunog?
Ganun pa yan.
Reset.
Di ba,
Matulog ka na nga. For your bed.
Sa iba ka nang bumaba kanina, sa Dubai, no?
Niloloko ka na naman, di ba, no?
Ha?
Di ba tayo kanina?
Oo, hindi ka namamansin eh.
Hindi kita nakita.
Kasi pag nasa lamin ako, parang artista ako eh.
Ako daw, kung pansin niya.
O sige, kung talagang magkasakay tayo.
Ano?
Ang suot niya.
Oh.
O, ano oras umalis yung bus?
Hindi ko alam oras, pero yung
Wala.
O.
bus, isa lang yung pinagpapansin natin.
Yung walang kwento yung pinagsasabi.
Oo.
Saan? Saan gawin?
Sa gitna. Oh.
Saan gawin? Kaliwa, kanan?
Pagpasok mo kanan, pagpalabas ka kaliwa.
Saan ka pumasok? Sa gitna, sa unahan?
Sa gitna. Sa una ka pumasok eh. Umupo ka pa nga agad eh.
Inilagay ko yung gamit ko, wala akong hindi ko napansin.
Oo.
May laman yung baso wala.
Kasi hindi ka namamansin pag ano eh. May hikaw ka eh.
Oo.
Suplada ako eh.
<laughs> Pag may hikaw hindi namamansin. <laughs> Pero sabi ko si Ate Jenny, pag papunch, gaganon mo na yun.
Ang panigit eh. Bullshit.
Yeah.
Yeah!
Ay!
Yeah!
Durog na durog yung ano na.
Yung giniling.
Yung ganun. Ganun ka naman pagkain niyo, ha?
Ah,
Ano ba?
ang bakal. Ano?
Pagkain ng cheese. Ito. Ano natin ito?
Iwan.
Trouble conductor. Eh, ano yung ano ko eh.
Double operator na.
Eh, yung pinag-aaral ko, computer technology.
Computer technology ako eh. Yung iPhone nga, hindi ko nagagamit.
Bakit na lungkot na, ha?
Lakas pa naman ng memory na.
Pinalabas ko lang lahat.
2 megabyte.
Megabyte.
Para ko siya. Para ko sibuyas.
Puta, si Roger na ano, bakla mo.
Yeah!
Bakla eh, takina sabi niya, takina si Roger, huwag kang bibigyan niya, bakla yan.
<laughs> Sabi,
<laughs> Sabi si David, ang galit na galit na.
Saan?
Nung ano, nung
yeah.
Ano ito lang, itong maliit na yan.
sinundo ako nun. Galit sabi,
Mike.
Kasya ako?
gago, tama-tama si Roger, bakla yan. Kunyari lang, grabe sa kilala yun. Bunggaw yun, bunggaw. Galit na galit na.
Tapos ano yung, si Roger eh. Kaya nagpupunta dito, maraming lalaki dito. <laughs>
Di mo sabi nun?
Ito yan eh.
Di ba tayo nagpapamit ka?
Ha?
Ha?
Sa Shanghai. Sa Shanghai graduate ka na.
Para tanong mo lang. Ha?
Gulo.
Igol.
Yung po, pag-iiwan ng carrot. Yes. Ano yung ba't gabi na kayo magluluto?
Ay, bo, hindi na kayo magluluto.
Ha?
Gabi na kasi kami dumarating.
Lulutuin na namin.
Ah.
Pero pipilitan na lang bukas. Hindi mo naman kami pagluluto.
Ah.
Hindi ka nga makapaghiwa eh.
Ah. Ah. Sibuyas.
Yan, paiyakin natin yung gano'n. Wait.
Tapang na si Bulls dito, no?
Kakainin.
Nananapak, nananapak.
Hindi, namumuros lang. Late eh.
Ayun. Ganun sibuyas.
Sabi ng sabi ko, kakainin. Ano, nakumot na ako.
Hello. Hindi ako nagkukumot. Ang init kaya sa loob.
Ay, kaya pala naka-medyas ka pa, naka-bonnet ka pa.
Oh, grabe naman bonnet. Wala naman bonnet na sinabi.
Kaya tutulog sa sobrang init.
Walang bonnet, walang bonnet.
Pero sa ano, ganun kami pag matulog.
Sino?
Sa Japan.
Oh, kita mo?
Sobra sa sobrang lamig.
Saan? Sa Japan?
Nagbo-bonnet kami.
Ah, doon ka natuto ng mga ganun-ganun mo.
Hindi kaya ako nagaganon.
<laughs>
Anong ganun-ganun?
Tulog ka, naka-bonnet, naka, ano kami.
Ano sa hapon ng ano?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Hindi ko alam. Eh!
Ah, hindi ko alam. Okay, hindi ko alam. Hindi ko alam.
Hindi ko naman kagapon.
This is your car.
Dapat turuan mo nga ako eh.
Otomoto. Otomoto. This is your car.
Ay, loko eh.
Otomoto.
Ito tumingin.
Habang nag-iwa ako, pumikit ako.
Ano yan, Chef Boy?
Ganon, ganon.
Hey! Yeah!
Kaya ako, ano din, yung daliri ko, ano na, kulay na ng karot.
Yum, yum! Yum, yum, yum. Ano yung luto niya, pansit?
Hindi.
Kasi may ano eh. May squid ball. Carrots.
Kasama namin siya ng pinay.
Ah, maglulumpia kayo kaya may ano, giniling.
Hindi, bakit?
Ba't kayo maglulumpia?
Wala lang. Trip lang naman. Bakit ba?
Hindi kasi mag-trip ah.
Kanya-kanya trip lang yun.
Oo nga, nag-roaming ako gabi.
Ay, binigyan.
Oh, trip lang ako ah.
Iya niya, binigyan mo. With ano pa, buong itlog na naglalabay.
Hindi ako nagkuha yun.
Ibang dating niya yung
Kumuha nga na walang permiso eh. Kaya meron naman.
ito naman.
Kala ko tulog na kayo eh.
Daming nagkakamali sa akala.
Ay, hindi ka pa pala natutulog ka agad, no?
Oo, no?
Nag-ano ko pa eh, papunch ka pa eh.
Nag-ano pa ako eh. Ano kaya ako natulog kagabi? Nag-stay pa ako eh. Ay, ano pa ako kagabi.
Skype?
Facebook. Nag-Facebook pa ako kagabi.
Oo nga, online ka pala kagabi.
Siyempre.
Eh?
Minsan lang.
Yeah. Yeah.
Lalo pala ito nababalik pag may kasama ng ano.
Kuma-influensya.
Naku, Diyos ko, baka pag ano ka na, lumayo ka.
Huh?
Ito ba ito?
Tingnan mo, ikaw nasa sa mata.
Ilalagay ko muna.
Ano kaya pag naghiwa ka ng sibuyas, umiihit-ihit ka pa na.
Sobra naman yun.
Naghiwa ka ng sibuyas, gano'n.
May ganun pa.
Ano na sa shed? Palibasa, hindi siya tuloy parang restaurant. Nagagat ka ng madami.
Oh.
Umaga pa lang.
<laughs> Sibuyas.
Oh, gano'n yun. Kilamos.
Hindi dapat kasi hindi ba hinuhugasan muna bago yun?
Kaya pag ito.
Nugasan ko na kaya.
Dapat may sabon kasi pa.
Ade.
Ay oo, lalo ka maiiyak.
Uy, ikaw kakain ko pwede.
Lalo ka maiiyak nung kasi di ba pag yung sabon niya mo sa mata, mangingiyak ano.
Hmm?
Eh, yung isda na yan. Kahit kung gawin ko, di ba ako mapikit? Ay. Sir, ay, magkano ga lahat? 950 po. O siya, ito ang 1,000. Okay ko yan. Sir, tingnan lang po ng 100. Ay, ng 50. Aba, eh, sobra na nga. <laughs> Sobra na nga yung binigay ko. Hingi pa ng 50. May sukli pa nga ako eh. Bibigyan ko naman po kayo ng 100. Aba, eh di mo naman sinabi. Lugi ka ngayon. <laughs> Gangster. Bigay Levi's. Palislap. Palislap.
Bakit? Ayaw humingi sa lapis. Hindi, Mongol.
Hindi.
3, 1, 2, at 3.
Tuloy na.
Hindi ko pa pencil.
Ang galing, di ba?
Pag may tata.
May tata.
Ito na ganito. Haba.
No.
Hmm? Dulo-dulo.
Kinuha
Dulo-dulo eh.
Grabe.
Hindi to gapi. Parang ini.
Gabi.
Ayo.
Hmm.
Ayo.
Parang konti din.
Anong nangyari nang nag-away?
Wala. Moso. Hindi ka nakinig? Dapat nakinig ka. Parang sabi ko kwento.
Eh, kasi pag nag-away kayo, parang ano niya eh.
Parang hindi na ako magkukwento, no?
Ba't hindi naman ako...
Dapat nakikinig ka na lang. Kaya magbasa ka na lang ng Facebook.
Wow, siya wala.
Sa kanya.
Ha?
Nakikita lang.
Sa kanya makinig ka Pati friends, pati doon.
Mm.
Wala akong
Sabi,
Isang friend mo?
siya nag-unfriend sa akin.
Yeah.
Pinok niya ako.
Yeah.
Pero ikaw, friend ka pa rin. Pero ikaw, friends ka pa din. Siyempre, <coughs> like,
Oh, yan, oh. May nakaalala sa'yo.
gusto kong sumapit ng balita.
Yeah.
Pero di ako hindi niya friends, no?
Oo.
Hindi niya friends ko iba, di ba? Ikaw lang. Ang sabi ko.
Giling. Po? Magagawa na.
Mamaya, daliri mo na, ha?
Hmm? Hindi pa.
Diba?
<laughs> Daliri na yung ginawa.
Kinakayot mo.
Yeah!
Ito, konti lang din.
Yeah!
Maliit lang yan. Maliit lang yan.
Ha? Ang